Today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pop-up text sa DaVinci Resolve. Ako nga pala si Chris ng Pinoy Creators at bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan na i-click ang subscribe button. So para magawa natin yung pop-up text dito sa may DaVinci Resolve, punta lang tayo dito sa may project setting at baguhin natin yung frame rate ng 60. Tapos dito rin sa may video format, kung naka 1080p ka, gawin mo lang 60 frame per second. Then click tayo sa save. So cancel na natin to. And then dito sa may edit page, punta lang tayo dito sa may effects, titles, tapos text plus. Drag natin to sa may timeline. Okay. Open natin tong inspector. Tapos type natin dito, Pinoy Creators. Dito sa may font, pwede nyo tong palitan ng gusto nyo. So yung akin, gagawin ko lang tong extra bold. Tapos punta na tayo dito sa may Fusion. Dito punta tayo sa size, tapos lagyan natin ng keyer. So medyo nakakalito lang to, sundan nyo lang mabuti. Click tayo sa may keyer. Lipat natin yung playhead sa 10. Click tayo ulit sa keyer. Tapos click tayo sa may left arrow para bumalik sa umpisa yung playhead. And then bawasan natin yung size hanggang sa 0. Play natin dito sa may edit page. So para magkaroon ng effect na parang nagpa-pop up yung text natin, punta tayo dito sa may spline editor ng Fusion. So click tayo dito sa may Fusion page. Open natin yung spline editor. Tapos check natin tong template. Okay. Then drag natin to. Zoom in natin. And then click tayo sa S sa keyboard for smooth. Then drag lang natin tong linya na to hanggang sa may 0.08. So ito yung magbibigay ng bounce effect dun sa ating text. Tas dito 0.1. Okay. Ayusin lang natin ng konti. Tapos balik tayo dito sa may edit page. Tignan natin yung naging resulta. Copy natin.
At kung nakatulong to sa channel nyo, huwag niyong kalimutan na i-like ang video at mag-subscribe ka na rin sa Pinoy Creators.